Hi, peeps! So, as you can see, umiiyak po ako today. Alam niyo kung gaano kasakit yung planadong-planado ka na sa buhay mo. Tapos yung partner mo is hindi pala the same. Sa, kumbaga, hindi pala kayo on the same page. So, eto. Eto ha. Eto, yung plano ko. Kasi gusto kasi ng asawa ko, mag-retire na siya. Ang problema, may dalawa pa siyang anak na sinusuportahan. 6 years pa bago siya matapos, legally na matapos yung obligation niya sa mga anak niya. So, ang nangyari, kasi sana, in 2 years, forever na kami magstay sa Pilipinas. Ang problema, yung pangalawang anak niya is troublemaker. Kaya hindi namin siya madadala sa Pilipinas. Kasi baka yan yung behavior niya, yan yung ikamamatay ng anak niya. So, yun na, nag-decide na lang kami na tapusin yung obligasyon niya sa mga anak niya. 6 years. Kasi 18 years old, wala na. Pwede nang umalis yung mga bata. Pero yung panganay niya, nagstay yun sa amin since 14 years old full time hanggang 19 years old yun. So, yun na, nag-change na ulit kasi 2 years sana eh, doon na kami sa Pilipinas. Yun sana yung plano namin. Tapos sabi ko, magnenegosyo ako doon sa Pilipinas. Tapos every time na gumagawa ako ng goals para sa aming mag-asawa, kasi yun nga, plano niya, naawa na rin ako sa kanya kasi gusto niya magpahinga o mag-stop na sa pagtrabaho at i-enjoy niya na lang yung buhay niya. Oh my God, nabubuisit ako. Every time na nagsasabi ako sa kanya kung ano yung plano ko, ito yung makakatulong sa amin, pinagtatawanan niya ako. Pinagtatawanan niya yung mga sinasabi ko, sabi niya, imposible. Yun yung ayaw na ayaw ko sa isang tao. Yung instead na mag-support, pagtatawanan ka pa. Kaya never, every time na may goal ako, hindi ko na sinasabi sa kanya o hindi ko na sinishare sa kanya kasi ganun yung nare-receive ko.
Totoo lang, mabait po yung asawa ko. Hindi po siya madamot sa pera. At yan po yung dahilan kaya hindi din po kami nakakaahon sa buhay. Hindi po kami naghihirap, pero like what I've said, hindi po kami nakakaahon sa buhay. Kasi ang problema ng asawa ko, pag nagkakapera kami, waldas po siya. Gusto ko nga magkaroon ng sarili kong ano eh, bangko. Oh. Kasi nakalagay na dito eh. Goal ko, kasi may apat kaming loan. So sabi ko, in 2 weeks, yung ano, yung first utang natin, babayaran natin yan. Nagkapera na ako. Nagkapera ako in one week. Nagkapera ako na pwede ko nang bayaran yung utang na yan. Sabi niya, "Ah, wag na muna." Sabi niya pa, "Wag na muna kasi ano, may babayaran tayong sasakyan." Tapos minessage ko, nagkaroon agad ako ng pera. O yan, para sa sasakyan, yan yung pambayad natin. Tapos sabi niya, "Ay, may ano, oh, may darating na pang kuryente." Nabubwisit na ako doon. Sabi ko, nagka-client na naman ako ulit. Sabi ko, "Yan, oh, yan, pambayad na yan sa kuryente." Tapos, ngayon, tinawagan ko siya. Sabi ko, "Oh, bayaran mo na yung ano natin ha, yung unang loan natin." Alam niyo, sagot niya, "Wag na muna." Kasi, sabi niya pa, "Wag na muna kasi may babayaran tayo. Ano, oh, mga magkano na ba yan?" Di ko alam magkano yun sa Philippine money. Basta malaking amount kasi nga sa hospital ng anak niya. Ang laking gasto namin sa, ano, sa anak niya. Alam niyo, hindi naman ako nagdadamot na kapag gagastos siya sa mga anak niya, go for it. Basta wag lang yung pinaghirapan ko para pambayad ng utang namin. Kasi nga, pinagpuyatan ko yun para mabayaran yung utang namin. Kaya sabi ko sa kanya, "Sige, ito ha, ise-separate natin itong pera na to. At huwag mong isipin na may pera tayo ganitong halaga para mabayaran natin yung utang natin." Dahil sa mga anak niya na halos wala na ngang tulong dito sa bahay, mga tamad, hindi naglilinis.
Tapos ito pa yung mangyayari, yung pera na pinagtrabahuan ko na early in the morning at minsan alas 11 na ng gabi nagtatrabaho ako para mabayaran lang yung utang namin. Tapos ganun pa. Parang baliwala lang yung pinaghirapan ko. O, ang sarap kasi ha, pag may goal ka tapos abot mo na, hawak mo na, tapos bigla lang na nawala. Oh. Tapos ngayon, pinupush niya sa akin. Sabi niya pa sa akin, mag-ano ka na lang, oh, magguro na lang daw ako dito. Sabi ko, nasa plano ko naman yung pagiging guro dito. Ang problema lang, kapag maging guro ako dito, it takes time before na mabayaran namin lahat ng utang namin. Pero pag nagmamassage ako, basta kayod lang ako, sipag lang talaga, malaki po yung kita ko. Oh my God. At sinabi ko talaga sa kanya kanina. Sabi ko na, kapag nagkaroon ako ng government job, isa sa mga bagay na ayaw na ayaw kong gawin is mag-loan. Grabe yung interest. Kaya sabi ko, kung may gusto man ako sa buhay, pag-iipunan ko. Pero hindi, ayaw na ayaw ko na mag-loan. Yan yung ayaw ko sa asawa ko. Waldas. Tapos ngayon, sabi ko sa kanya, oh sige, ititigil ko yung pagmamasahe ko. Ifo-focus ko maging teacher. Sabi ko sa kanya, ikaw na bahala sa mga gastusin ngayon. Ngayon, palamunin nang muna ako hanggat maging guro ako. Ngayon, itong goal na to, hindi na to mangyayari. Kailangan ko naman baguhin yan. 4 na araw, pinagsisikapan ko na maging healthy po yung mindset ko. Tapos ganito yung ugali ng partner ko. Oh my gosh, nakakainis. <sighs> Hindi pa nga ako naka-move on today about sa paglilinis dito sa bahay.
Siyempre may time din na tatamarin ako eh. Kaya kapag nasa mood talaga ako, sabi ko magtatrabaho ako. Ang problema din sa asawa ko, once magtrabaho ako tapos darating na siya sa bahay, sabi niya pa, "Oh, wag ka muna magtrabaho dito. Kapag hindi ako gagalaw, eh sino yung gagalaw? Paano maaayos yung bahay?" Makikita niyo naman yun sa ibang video ko eh, pag naglilinis ako, siya yung ano, cellphone-cellphone lang. Tapos, kahapon, sinabihan ko siya, "Ikaw, ano yung trabaho mo?" Sabi niya pa, "Ang trabaho ko is pumunta sa work at ano, magkapera." Tapos yung mga bata, sabi ko sa'yo, "Kayo, ano yung mga ano nyo, ambag nyo dito sa bahay?" Tapos tawa lang sila sa akin. At tapos ano, sabi na, wala silang pakialam. Ano, bakit? Kaya ko ba silang paluin? Kaya minsan, oh my God. Ayaw ko yung ganong partner. Marami pong opportunity na dumating sa buhay ko. Kung mukhang pera lang po ako, sobrang daming opportunity na pwede kong i-grab. Ang magiging consequence lang is maiiwan ko o iiwanan ko yung asawa ko. Pero hindi eh. Hindi naman ganun yung pagmamahal. Up and down, you should be together. Okay guys, so ngayon, hindi pa ako may client na. Meron akong client kanina. Oh my God. Meron akong 600 ngayon na cash. Ngayon is, naka-receive yung asawa ko galing sa ex niya na nag-message sa kanya. Sabi niya, "Oh, yung anak natin may kailangan bayaran na 500 sa ospital." Oh my gosh, sinabihan ko yung asawa ko, gagawa na lang ako ng sarili kong bank account. Oh. Sabi niya pa sa akin, sabi ko sa kanya, siguro mas mabuti pa na magbabayad ako sa lahat ng ano, babayarin dito, yung hati ko. Grabe, tingnan nyo, ay, nabubwisit ako sa langaw. Sabi ko sa kanya, sige hati, magbabayad ako, hati tayo sa magastusin. Pero kapag may ano ako, oh, yun parang kapag nakabayad na ako sa <grunts> langaw, Galing pa yan sa ano, sa kwarto ng mga sa anak niya. Kasi pag open ko, yung mga pagkain nila, iniwan nila sa kwarto. Ilang beses ko na yan sila pinagsabihan na wag iwan yung mga pagkain sa kwarto nila. Na paano kapag i-open mo, sabihin pa nila, "Ah, where is my privacy?" Privacy daw nila. Oh my gosh. Di ba nakaka-stress? Paano ko ma-maintain yung healthy mind ko kung ganito yung nangyayari sa buhay ko? That's why this morning, bumili pa nga ako, nag-effort ako, bumili ako ng bulaklak para ma-feel ko lang na everything what I'm doing is worth it. It's working. Tapos ganun yung marireceive ko today. Ay. Anyways, guys, yan po yung talagang nangyayari sa buhay ko ngayon. Tapos sabi, yung response ng asawa ko sa akin nung sinabi ko sa kanya, magbabayad na lang ako ng kalahati sa lahat ng mga ano, gastusin dito sa bahay. Tapos sabi niya, "Ay, tingnan natin kung ano, oh." Ay, yan talaga yung sabi niya pa, "Oh, tingnan natin kung makakatulong ba talaga yan sa relasyon natin." Ganun sabi niya. Ah, tapos meron pa yung mga mindset ng mga tao, "Ay, Australiano, ay puti yung asawa mo, okay yan, okay yung buhay mo, mayaman ka na." Bullshit. <sighs> Tapos hindi ko na ma-achieve yung, God damn. Unang-una, yung pangarap ko sa buhay is, bago yung nagkarelasyon ako sa asawa ko, sabi ko, yung goal, ay, yung wish ko na sana kung magpapakasal kami, yung pakasal sa simbahan. Pero saan kami nagpakasal at the end? Sa bahay ng nanay niya, sa loob ng bahay ng nanay niya. Ako pa gumawa ng decoration, pagkain namin, biscuit lang. Tapos yung visitors namin, dalawa lang, yung stepbrother niya. Yun, doon pa lang. Sabi ko, kung mukha lang akong pera, iniwanan ko na yung asawa ko eh. <sighs> Hindi sa nagrereklamo ako ha. Sinishare ko lang po sa inyo yung realidad ng buhay na hindi ibig sabihin na kapag asawa ka ng puti, okay na yung buhay mo. Kailangan ka pa ring magsikap kung may mga pangarap ka sa buhay. So, yun lang po, guys. Thank you so much for watching. But don't forget to subscribe and click the bell button down below pala para lagi po kayong updated sa aming video. Bye!